Case solved na ang kasong pagpatay ng security guard sa kanyang sariling bayaw matapos sumuko sa Kidapawan City Police ang suspect na si Ramil Morales. Sa panayam ng Radyo Bida kay Kidapawan City P N P Chief Police Lieutenant Colonel Jose Marie Simangan, sinabi nitong sumuko ang suspect matapos makita ang kanyang pangalan na wanted sa social media at ang patuloy na isinasagawang hot pursuit operation ng kanilang hanay. Giit ng suspect, sumuko siya sa P N P dahil sa kanyang takot sa kung anong mangyari sa kanya at sa pagod na dala ng pagtatago. Napag-alamang nagtago at nagpalipas ng gabi ang suspect sa Barangay Saging Makilala, Cotabato matapos itong iwan ang baril na ginamit sa krimen sa kanilang bahay. Ayon kay Simangan, nahaharap sa kasong murder si Morales at kasalukuyang nasa kustodiya ng Kidapawan City P N P. Matatandaan na nasawi ang isang retiradong sundalo na kinilalang si Edmond Bautista matapos magtamo ng tama ng bala sa kanyang katawan sa kamay mismo ng kanyang bayaw. Dati nang may kasong panununtok ng baril ang sospek sa Island Garden City of Samal kung saan siya nanggaling.
Itong uh, suspect ay uh, he is uh, a native of uh, Samal City at nag-coordinate din po kami sa mga kakilala po natin doon sa Barangay Kabutian of Samal City, and they all confirm na meron daw din po itong kaso ng panunutok ng baril. Kaya nga po, uh, imposible daw po na makabalik siya doon sa area na yon.
Ang tinig ni Kidapawan City P N P Chief, Police Lieutenant Colonel Jose Marie Simangan. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.